Hi, Admin Bornebol! Happy birthday sa'yo! Late na ako pero bahala na kahit late, basta ayan pa rin. Pasensya na at busy ang Ate Dot-Dot mo or nagbisi-busy lang. Busy po talaga. Enjoy your special day, admin, with your family. Wish you more birthdays to come. Good health, of course. At maraming salamat sa walang sawang suporta. Salamat, di mo pa din ako <laughs> nakalimutan kahit di na ako active. But thank you. Salamat pala sa lahat ng Bornebol team. Shout out. Thank you, thank you guys. Ito pala, admin, may kanta ako para sa'yo. Salamat kahit Bisaya to ba. Pero nagustuhan mo. Ito, kahit di man ako singer, pero I try my very best for you. Ah! Ayan na. Admin, in love ako kanimo. Mahal, kaninindughan ko. Apan admin, gugma akong gipugngan. Tungod kay ako supporter mo lamang. Oh my God, unsa kining gibati ko. I love my admin, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto. Oh my God, wa ko'y premiere, wa ko'y video. Ang akong gihuna-huna, ang admin ko nga gwapuhon. Admin, kung musaka ka sa live ko, absent minded ako in town. Wow, admin, kung mukanta ka sa live ko, gwapo nga tanawon, admin Bornebol. Oh my God, unsa kining gibati ko. I love my admin, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto.
Oh my God, wa ko'y premiere, wa ko'y video. Ang akong gihuna-huna, ang admin ko nga gwapon. Woo! Admin, happy, happy birthday! Enjoy, enjoy, enjoy! Shout out sa lahat ng Bornebol team. Wow, admin. Kung musaka ka sa live ko, gwapo nga tanawon, admin Bornebol. Oh my God, unsa kining gibati ko. I love my admin, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto. Oh my God, wa ko'y premiere, wa ko'y video. Ang akong gihuna-huna, ang admin ko nga gwapon. Oh my God, wa ko'y premiere, wa ko'y video. Ang akong gihuna-huna, ang admin ko nga gwapon. Once again, happy, happy birthday, Admin Bornebol! I love you! Ingat po palagi. Salamat, salamat. Thank you, guys!